Kamusta po ang inyong pagdiriwang ng Kapaskuhan at Bagong Taon? Hayaan niyo po akong muling magpasalamat sa mga nakalipas na taong pagsubaybay sa ating pong channel. Sana po ay muli niyo akong samahan ngayong 2025 at sa mga susunod pang taon. Sa pagpasok ng 2025 ay isa pang balita ang mainit na naging laman ng social media at pahayagan. Marahil ay napanood nyo na rin o nabasa ang isa sa malungkot na pangyayari na humabol sa pagtatapos ng taong 2024. Isang babae ang binawian ng buhay matapos na magtamo ng malalalim na saksak sa kanyang leeg noong December 28, 2024, 3 araw bago ang pagsapit ng bagong taon. Kaya naman talagang malungkot ang pagpasok ng taong 2025 sa mga nagmamahal kay Carmela Lantot Mamak.
Tinadtad ng saksak ang isang babae habang nakasakay sa modern jeep sa Lapu-Lapu, Cebu. Ang sospek, dati raw niyang asawa.
December 28, 2024 ng alas 9 ng gabi nang makatanggap ng tawag ang Lapu-Lapu City Police Office tungkol sa nangyaring pananaksak sa Mactan Circumferential Road sa Barangay Ibo, Lapu-Lapu City. Nang magtungo sila sa lugar ay halos usad pagong na ang mga sasakyan dahil sa unti-unti nang nagkakaroon ng traffic sanhi ng pangyayari. Madami na din ang tao sa lugar na nakikibalita. Ang karamihan ay abala sa pagkuha ng video at pictures ng crime scene na siyang mabilis na kumalat sa social media. Sa loob ng isang pampasaherong modern jeepney ay nadatnan nila ang biktima sa kalunos-lunos nitong kalagayan. Nakahandusay ito sa front seat at naliligo sa sarili nitong dugo. Agad din naman itong kinilala na si Carmela Lantot Mamak. Si Carmela ay native ng Argao, subalit nang magkapamilya ay sa Lapu-Lapu City na ang mga ito nanirahan. Kahit sino ang makakita kay Carmela ay una nang mapapansin ang maganda nitong pisikal na katangian, magandang mukha, maamong mga mata, magandang hubog ng katawan at makinis at maputing kutis. Lumaki si Carmela sa bayan ng Argao. Inilarawan siya ng mga kapatid na isang mabait at masipag na kapatid, mapagmahal at mapagbigay na anak. Dahil sa angking kagandahan, ay marami ang mga kalalakihan na humanga kay Carmela noon. Subalit isa lamang ang lalaki na nagpatibok ng kanyang puso, ang security guard na si Jelson Mamak. Ang pagmamahalan ng dalawa ay nagbunga ng dalawang supling, isang lalaki at isang babae. Subalit tulad ng iba ay dumaan din sa mga pagsubok at problema ang mag-asawa. Hanggang sa tuluyan na nga silang maghiwalay noong 2012. Naiwan kay Carmela ang dalawang anak. Nang mangyari ang krimen, ang anak ni Carmela ay 21 years old na at 18 naman ang bunso. Inilarawan nila ang ina na dakila, the best mom, ika nga.
Sa mahabang panahon ay ginawa nito ang lahat para mapag-aral at maibigay ang kanilang mga pangangailangan. Noong December 28, 2024 ay pumasok si Carmela sa trabaho bilang isang receptionist sa isang call center sa Mandaue City. Gabi na ito nakakauwi sa kanilang bahay sa Sitio Mahayahay, Barangay Bangkal sa pareho pa ring bayan. Nang gabing iyon ay sumakay si Carmela sa isang modern jeepney sa Park Mall Terminal sa Mandaue City at umupo sa front seat katabi ng driver. Di pa man sila nakakaalis ay may mga pasahero pa ang sumakay sa nasabing jeep. Isa sa mga ito ay ang suspect. Ayon sa driver ng jeep, ay sinabihan siya ng biktima na huwag pasakay ng lalaki dahil lasing ito at ito umano ay kanyang asawa. Subalit nagawa pa rin itong makasakay matapos na sumakay ang isa pang pasahero. Umupo ang nasabing lalaki sa likuran ng biktima. Habang binabagtas nila ang Mactan Circumferential Road sa Barangay Ibo, Lapu-Lapu City, ay dito na hinawakan ng lalaki ang ulo ng biktima at saka sinaksak ito ng paulit-ulit sa kanyang leeg gamit ang isang ice pick. Dahil dito ay nagpanik ang mga pasahero ng jeep na agad na bumaba at tumakbo, ganun din ang driver. Kasunod nila ang lalaki na naglakad palayo sa crime scene na tila ba walang nangyari. Naiwan sa loob ng jeep ang duguan at wala ng buhay na biktima. Dahil sa naging pahayag ng driver ng jeep, ay agad na nagsagawa ang Lapu-Lapu City Police ng hot pursuit operation. Ang target ay ang dating asawa ni Carmela, ang security guard na si Jelson Mamak. Pinuntahan nila ito sa kanyang pinapasukan kung saan ito nananatili. Dinatnan nila ang person of interest na natutulog sa kanyang quarters sa isang private school sa Mandaue City ng ganap na alas 10 ng gabi. Bagamat hindi alam ang nangyayari, ay maayos naman itong sumama sa mga pulis at mariin na itinanggi ang lahat ng paratang sa kanya. Ayon sa pahayag ni Jelson Mamak, ay hindi siya ang taong responsible sa pagpatay sa kanyang asawa. 12 taon na umano silang hiwalay na mag-asawa. At noong araw na mangyari ang krimen ay nasa trabaho siya dahil ipinagdiwang nila ang kanilang Christmas party kasama ang mga katrabaho. Nagkaroon umano ng inuman kaya naman ng malasing ay nakatulog siya sa kanilang quarters. Ayon sa kanya ay mapapatunayan ito ng kanyang mga katrabaho at maging ng kuha ng CCTV sa lugar.
Sir, wala jud ko, sir. Ako na.
Hindi po talaga ako. 12 taon na kaming maghiwalay. Pero yung time na yon, nasa trabaho ako, natutulog. Ginising na lang ako ng katrabaho ko na pinatay daw yung asawa ko. Doon ako sa paaralan, hindi ako lumalabas dahil may party. Tapos, nalasing ako.
Eskwelahan,
Noong una ay positibong kinilala ng driver ng jeep si Jelson na siyang lalaki na nakita niyang sumakay sa minamaneho niyang jeep at pumatay sa biktima. Ngunit base sa statement ng mga katrabaho ni Jelson Mamac, ay kasama nila ito noong December 28, 2024 nang ipagdiwang nila ang kanilang Christmas party. Sinabi din ng mga katrabaho ni Jelson na nang malasing ito ay nakita nila itong natulog na sa kanilang quarters at hindi na umalis pa. Nagulat na lamang sila na magdatingan ng mga pulis at arestuhin ito. Ang nasabing mga statement ay kinumpirma ng mga kuha ng CCTV kung saan ay nakita si Jelson na nasa trabaho ng oras na mangyari ang pagpatay. Kung ganon, sino ang lalaki na sumakay sa jeep at pumatay sa biktima? Sa follow-up investigation na isinagawa ng Lapu-Lapu City Police ay napag-alaman nila na ang CCTV sa loob ng jeep at dashcam nito ay sira, na siya sanang makakapagbigay linaw sa pangyayari. Ayon sa pamunuan ng Lapu-Lapu Mandaue Driver Operator Transport Cooperative, ay sira ang nasabing dashcam at CCTV ng jeep at hindi pa naaayos bago nangyari ang krimen. Sa isang interview sa Bombo News Teams, ayon kay Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang tagapagsalita ng Lapu-Lapu City Police, ay may bago na silang person of interest, maliban sa dating asawa ng biktima na si Jelson Mamac. Ayon kay Torres, ay nakilala nila ang nasabing POI mula sa katrabaho ng biktima. Ayon dito ay may karelasyon si Carmela, subalit naghiwalay ang dalawa noong February 2024. Bagamat hiwalay na ay patuloy pa rin itong sinusundan ng biktima at pinagbabantaan. Ang statement na ito ng kaibigan at katrabaho ni Carmela ay nakumpirma ng mga imbestigador ng Police Station 5 matapos nilang mabuksan ang cellphone na pagmamay-ari nito. Mula sa cellphone ni Carmela ay nakakuha sila ng mga larawan ng lalaki at mga palitan nila ng mga messages. Ilan pa sa mga larawan na naroon ay nakasuot ang lalaki ng damit na siyang nakitang suot nito nang gawin ang pananaksak. Ayon pa sa mga pulis, ang katawan at itsura nito ay may pagkakahawig sa dating asawa ni Carmela na si Jelson Mamac. Kaya naman inakala ng mga nakasaksi na ang lalaki ay ang dating asawa ni Carmela. Ganun pa man, ayon sa kanila ay patuloy pa rin na nangangalap ng mga ebidensya ang kapulisan para mas mapabigat pa ang kaso na isasampa sa suspect. Samantala, maliban sa biktima na si Carmela, ay isa pang pasahero ng nasabing jeep ang binawian ng buhay dahil sa pangyayari. Ang 53 years old na lady guard na si Eva Villarreal. Ayon sa report ay nakaupo malapit sa pintuan ng jeep si Eva. Nang magkaroon ng kaguluhan ay natulak ito sa pintuan habang umaandar pa ito. Kaya naman nalaglag ito sa kalsada at tumama ang dibdib nito sa pavement.
Nagawa pa itong maisugod sa Lapu-Lapu City District Hospital, kung saan ito ay diniklarang dead upon arrival ng mga emergency doctors doon. Sa unang report ay lumabas na inatake ito dahil sa nangyaring kaguluhan. Subalit sa resulta ng autopsy, lumabas na namatay ito dahil sa blunt force trauma nito sa dibdib na sanhi ng pagkakahulog nito sa jeep. Nagtamo ito ng malalang injury sa kanyang ribs. Dahil dito ay nagpahayag ang kanyang pamilya na magsasampa sila ng karagdagang kaso sa suspect. Si Carmela ay ihahatid sa kanyang huling himlayan sa darating na January 12, 2023 sa Talaga Cemetery. Umaasa ang pamilya na mabibigyan ng hustisya ang sinapit nito at mapapanagot ang tunay na may sala.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.